Yung panukala ni Kiko Barzaga about yung pagkakansela ng VAT. Kasi nga yung VAT na yan, napupunta lang yan sa mga kurakot at yung VAT is a regressive form of tax. Kahit na ikaw'y mahirap, pareho pa rin yung percentage ng buwis na iyong binabayaran. So ang logic dyan sa pag-re-remove halimbawa ng VAT is makaka-epekto ito sa revenue ng gobyerno in a way that would create pressure at mag-disincentivize dun sa mga tiwaling opisyal na magnakaw at mangurakot. So yun yung logic niya. Kasi ninanakaw na lang naman din, di ba? So why not bawasan mo na lang yung kanilang nanakawin? Yun yung pinaka-logic niyan. So hindi siya intended para pababain ang paglago ng ating ekonomiya. And instead, ang goal niyan is to actually disincentivize and reduce the amount na pwedeng manakaw ng mga tiwaling opisyal hanggat hindi siniseryoso ni Marcos Jr. yung pagsasaayos ng issue ng graft and corruption sa ating bansa.
Sa gitna nga pa rin ng mga kontrobersya patungkol nga dito sa flood control projects, may panukala na patupad o magbigay ng direktang pinansyal na ginagawa o na ginhawa sa mga manggagawa sa gitna po ng kontrobersya po ng flood control project. Ito pong tinatawag na isang buwan na tax holiday ngayong taon. Ano po ba yung masasabi po ninyo dito?
Well, ganito kasi yan eh. Kung titingnan ninyo yung optics ng mga ganyang programa, Jade, no? Halimbawa, tax holiday. Kung ang nag-initiate niyan, ang gobyerno, di ba, Jade? Ang nag-initiate ng tax holiday na yan, hindi gobyerno, di ba?
Nagpanukala po, isang senador.
Hindi panukala.
Panukala pa lamang po yan.
Oo. Oo. So, kumbaga, kasi ganito yung ang optics niyan, kung napupunta lang naman pala sa mga corrupt na politiko, no, sa mga tiwaling opisyal ng gobyerno yung pera ng gobyerno, no, yung budget, eh bakit hindi na lang natin bawasan ang buwis? No, kasi ang idea diyan is kapag ka binawasan mo yung buwis, mababawasan din yung kanilang makukurap. So ibig sabihin nito, kapag ka binawasan mo yung buwis, that will create pressure doon sa mga corrupt na mga politician na bawas-bawasan muna nila yung kanilang pangungurakot. Kasi kung titingnan mo, Jade, ha, in terms of sa mga pag-aaral, may mga nabasa akong pag-aaral na 30% up to 50% ng budget ng gobyerno ng Pilipinas eh napupunta lamang ito sa katiwalian. So kung halimbawa ang budget ng ating gobyerno, no, is 20, I believe it's kung hindi ako nagkakamali, mga nasa 6, 16 or 17 trillion, no, yung budget. So ibig sabihin, nasa mga 8 trillion dito napupunta lamang sa katiwalian. So kung babawasan mo ngayon ang buwis para mabawasan yung revenue ng gobyerno, that will create pressure para dun sa mga tiwaling politiko na bawasan yung kanilang pagnanakaw. Ngayon, may mga ibang economist ako nakita, no, na dinig, sinasabi nila na makakasama ito sa ekonomiya kasi pag nabawasan mo yung government expenditure, makakahila ito sa ating GDP pababa.
Hinihila na nga pababa ng graft and corruption ang ating gross domestic product. So sa palagay ko, I think it's wise, no, na bawas-bawasan din ng gobyerno yung kanilang kinikita dyan in some ways. Kagaya halimbawa, Jade, yung panukala ni Kiko Barzaga about yung pagkakansela ng VAT. Kasi nga yung VAT na yan, napupunta lang yan sa mga kurakot. At yung VAT is a regressive form of tax. Kahit na ikaw'y mahirap, pareho pa rin yung percentage ng buwis na iyong binabayaran. So ang logic dyan sa pag-re-remove halimbawa ng VAT is makaka-epekto ito sa revenue ng gobyerno in a way that would create pressure at mag-disincentivize dun sa mga tiwaling opisyal na magnakaw at mangurakot. So yun yung logic niya. Kasi ninanakaw na lang naman din, di ba? So why not bawasan mo na lang yung kanilang nanakawin? Yun yung pinaka-logic niyan. So hindi siya intended para pababain ang paglago ng ating ekonomiya. And instead, ang goal niyan is to actually disincentivize and reduce the amount na pwedeng manakaw ng mga tiwaling opisyal hanggat hindi siniseryoso ni Marcos Jr. yung pagsasaayos ng issue ng graft and corruption sa ating bansa.